Akala ko dati, kapag may bago akong gamit, masaya na ako. Kapag may na-achieve ako, fulfilled na fulfilled ako. Bakit parang may kulang pa rin? Have you ever felt that way? Na kahit anong gawin mo, kahit anong maabot mo, hindi mo maramdaman yung tunay na saya? Napansin ko lang, happiness is something na we find outside ourselves. Bagong phone, kailangan lagi kang nagta-travel, malungkot ka pag wala kang karelasyon, lahat panglabas. Kaso panglabas lang din ang expiration date niyan. Nawawala, naluluma, napapalitan. Here's the truth. I learned the hard way. Ang tunay na kaligayahan, hindi pala hinahanap, ini-invite yan sa loob mo. It starts with gratitude, with purpose, and with peace. Gusto mong sumaya? Magpasalamat ka for what you already have. Kasi kung hindi ka marunong makontento sa maliit, kahit bigyan ka pa ng malaki, you will feel empty. Live with purpose.